Libre naman ang tubig eh. Hmm. Buti na lang gantong sandals ang inano ko. Hugasan na rin to. Hmm. Libre naman ito. Ayan. Oh, lumubog na ako. Ayan, doon ako lumubog, oh. Agoy naman. Hmm, maghugas na lang ako nito. Kasi lumubog na ako. Ayan, oh. Sayote, ano. Ayan, oh. Yung sayote namin. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. May sayote. Ayan, oh. Dami, di ba? Ayan, oh. Nakahiga na siya, oh. Ayan. Wow, sana all. Yes, marami tayong maano nito. Bibibinto. Need natin ng ano, pira. Ayan pa sa ilalim. Ayan, oh. Lalaki na nila, oh. <laughs> Yo. Doon pa. Saan pa? Madami pa akong hindi nakikita na hindi nyo rin nakikita. Asya. Diba? Marami pa yan sa ilalim. Kala, kala nyo ba? Ano na siya, oh, sira na. Ayun, oh. Dami, oh. Mm. Panic, I'm panic. I'm organic. Ayan, oh. Hmm. Oh. Ayan pa, oh. Oh. Ayan pa, oh. Yahoo. Ayan pa. Ay. Oh, ay pa, oh. Ayan pa, oh. Ang laki nito. Oh. Sige pa. Meron na ako inanong seedlings eh. Dami. Help me. Ano?
Ayun pa oh. Uh, saan pa? Ayun pa oh. Saka na sa baba. Tignan mo, tabingi na siya oh. Di ba no? Tabingi na yung aming kuweba. Ayun pa. Ere pa, ere. Mm. Ayun pa oh. Mm. Ito pa. Ayan pa. Mm. Ang dami ko na nakuha oh. Isang bag na. Isang bag na mga inday. Mm. Oh. Ala, puno na yung bag ko. Marami pa yan sa loob. Natabingi na talaga siya. May pikok-pikok-pikok pa. Ito pa oh. Ere. Maliit pa ito. Madami pa yun sa taas dyan. Ay, baka ma-shoot na naman sa butas. Ayan pa oh. Ayan oh. Ito. Ayan oh. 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 Di ba, Day? Pa sa loob. Ay. Ganyan lang yung forma niya. Tingnan mo. Meron pa to sa loob. Ayan oh. Ayan pa sa loob. Ano? Ito. Ito. Ah, maliit pa siya. Maliit. Ganyan forma niya. Tabingi na. Ayan pa sa loob. Ayan mo yung kanyang forma. Oh. Ganyan na siya. Oo. Oo. Kita niyo? Oo. Laki oh. Hugot tayo. Oh, diba? Lagay muna natin dyan. Laki oh. Meron pa oh. Ayan pa oh. Oh. Ang lalaki na niya oh talaga. As in, ito pa oh. Oh. Ang lalaki na ng aking mga alaga. Oh. Diba? Kinuhanan ko na to kanina pero meron pa rin siya. Ito hindi pa.
Mm. Ang dami pa iyan. Punta, galing na tayo dyan pero meron pa rin. Meron pa rin na nakatago siguro sa loob. Ay, ito oh. Oh, nakahiga. Oh. Na? Uy, very dami na talaga. Oh, blessing. Ano natin yan? Yung masarap na luto dyan. Dami pa namumulaklak pa oh. Iyan o iba. Dito pa meron pa dito oh. Oh. Diba mga kamami dyan? Hmm. Ang dami na oh. Maghahagilap pa tayo. Puno na yung basket natin. Dami oh. Pa. Ito oh. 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 Ang lalaki. Ayan pa. Ayan pa oh. Oh, nakatago. Piso-piso lang isa po. Bebenta ko na sa inyo ng mura. Piso-piso. Oh. Diba? Oh. Kita nyo? Ayan oh. Ayan pa dalawa. Kuhanin natin to. Ayan. Ala. Oh. Ang laki. Uy. Ito pa. Paano yun? Ayan. Ay, nahulog. Ayan. Laki oh. Ah. Ala. Ang laki niya. As in, ito ang pinakamalaki. Oh. Diba? Hmm. Silang dalawa yan. Pa oh. Nakahiga. Natulog. Napagod na ata. Hindi ko ito nakita doon. Ayan pa isa oh. Wala, nagsama silang dalawa. Sana all magkatabi. Magkatabi silang dalawa doon. Oh. Diba? Hmm. Ang laki. Ito ang pinakamalaki oh, grabe. Ito. Ito siya oh. Oh my God. Oh. Yung aking araro. Oh. Nakikita nyo? Seedlings ko na lang kaya ito, no? No? Seedlings ko na lang yan kasi nakatago. Oh.
Oh. Oh. Oh. Ang dami na guys. Sa loob ang dami pa. Meron pa dito. Meron pa isa nagtatago. Ang laki ko. Ay, ayan pa oh. Dalawa. Paano yan? Uy, ang dami pa dito oh. Ayan oh. Ang dami dito sa pinaka-net niya. Ayan oh. Ang dami nakatago dyan. Sa net. Ayan oh. Oh. Ay, seedlings na ito. Seedlings ko na yan. No. Oh.
Thank you for watching. Like, subscribe, comment.
MamiBellVlog.
Thank you for watching.